Good morning po mga kalaki. Magandang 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 umaga po ng alas otso. Halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers na talaga namang uh, inaabangan ng mga karamihan sa ating mga followers. Ano po? Ito na po ang three-digit lucky numbers na maswerte. Umpisahan po natin sa Thailand, seven one two, Taiwan, six two zero, Malaysia, three five three, Dubai, nine eight four, Hong Kong, six two eight, Singapore, five three zero, China, nine nine one, Texas, three seven two, Israel, seven eight eight, Las Vegas, zero four three, Alaska, two six nine, Saudi, one zero five, Japan, seven four eight, Italy, six five zero, Germany, two zero one, Korea, nine eight three, Greece, five eight four, Canada, zero seven seven, Mexico, nine nine eight, Australia, two two three, New Zealand, six nine seven, India, one three five, Philippines, four five six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers. Uy, i-rumble nyo po ah, kasi po kahapon may nag-chat po na hindi na naman niya ni-rumble, nakalimutan daw niya. Sayang. Ano ba yun? Bagong taon na ba? <laughs> Magpapasko pa lang po. So ingat!